Sir, sir, wag po muna kayong lalapit. Wala pa po yung mga pulis eh.
Pulis ako. Sino ba una nakakita nito?
Ako, sir. Kasi kanina, yung mga aso ko, pumunta dyan, tapos kung ano-ano yung mga kinakalkal nila. So, lumapit ako, sir. Tapos tinanggal ko yung mga basura sa ibabaw. Sir, tao pala eh. Patay, sir. Tao na.
Sige.
Huwag niya nalapitan, sir, mabaho.
No, ma'am.
Mabaho. Yan sinasabi ko sa inyo yung kahapon pa. Naagnas na pala eh. Kaya naman palang tao.
Ah, Bobby.
Ay!
Tonyo.
Sir Jack, Miss Rose.
Hindi namin kayo nakita sa session kanina.
Oo nga po eh. Eh, pasensya na po. Sumama yung pakiramdam ko eh. Hindi rin ako maiwan ni Tonyo.
Oh.
<laughs> Pero okay na po ako ngayon.
Y- yun ang tama.
Good.
Pag uh, may kailangan ng partner mo, you drop everything.
Hmm, talaga.
Di, di ba, love? We will drop each other later.
Mm. Mm, lagi ka naman mag- mag-drop.
<laughs>
<laughs> Ay, sorry. Pero alam nyo, talaga nag-alala kami.
Okay lang po.
Kasi akala namin, busy kayo sa kakahanap ng singsing namin. Kaya hindi kayo naka-attend.
Ah, hindi naman ho. Pero huwag kayong mag-alala. Bukas, subukan ulit namin hanapin.
Apo.
Basta bukas, ha? Huwag kayo mawawala sa morning session.
Apo.
Sige po.
Oh, sige.
Okay, see you.
See you!
O, dito na lang tayo.
Sige po.
Okay.
Sir, baka nga tama yung sinabi mo kanina. Baka nawawala lang talaga yung singsing ni Miss Rose.
Problema niyan, back to zero na naman tayo. Wala na naman tayong suspect.